Hello guys! Good morning guys! It's a Sunday guys! Sunday ngayon. Ang bilis ng araw guys. Diyos mio. Sunday na naman ngayon. Ayan, nagluto ako guys ng pansit canton. Ayan, nagisa ko na yan guys. Ilalagay natin yung ano, yung baboy na pinakuluan ko na siya guys. Ayan. Hiniwalay ko lang kasi masyado siyang mamantika. Lalagay na natin ito. Ayan guys. Masyadong mamantika guys. Ayan ang mantika guys ng baboy. Oh. Ayan. Hindi ba masarap? At ilalagay natin ang repolyo. Ayan. Madaming gulay guys, masarap. Tingnan nyo. Hindi ako nakabili ng dahon sibuyas. Okay na to guys. Hindi, ayoko nang ano masyadong nalalamig yung overcook yung gulay. Ayan. Ay, mekos-mekos na yan. At luto na yan guys. Ayan guys, sarap yan guys. Ang ingay ng ibon. Ayan guys, kain na lang tayo.